Buenos dias, señoritas y señoritos. Naging masalimuot at naging complicated yung political scenario resulting from the announcement na this week ni Vice President Sara Duterte that she's running for election sa 2025 national and local or midterm election. Kasi midterm, kasi walang presidente at vice presidente. Sa bagay, wala namang mawawala sa kanya because no matter whether she wins or loses her position as vice president or as mayor, meron pa nga sinasabi, may mga usap-usapan, mayor sa either sa Davao, or meron pa nga sinasabi, mayor dito sa lugar ko, sa Quezon City. Kalaban si dati kong kliyente, si Joy Belmonte. So it is something to watch, no? Win or lose, Vice President pa rin siya. Kung nanalo siya, then that is the time that the Commission on Election will ask her to choose. You choose ba now that you have won as senator, if ever senator ang tatakbuhin niya posisyon? If you win as senator, will you resign your position as a vice president, or will you choose to still be vice president and not to no longer take the position that you have won in the election? So those are options for her. Pero ngayon, meron tayong nakikita ng mga ibang senaryo in relation sa unang sinabi natin sa inyo na it could be na nakikita niya halos wala na siyang gaano magagawa as a vice president kasi spare tire naman talaga ang office of the vice president. Maybe she thinks maipapakita niya yung galing niya as kasi yung DepEd naman okay rin sana yan, pero ang mga audience niya dyan ay mga estudyante na karamihan hindi pa bumoboto, mga Hindi, all of them. Kasi kung DepEd ka, ang hawak mo lang ay high school and elementary and kindergarten. Ang college na voting age ay nasa CHED pa. So parang hindi, at saka hindi halata talaga, hindi talaga bagay sa kanya, and she doesn't enjoy being head of the obvious yan, nakikitang-kita yan. Wala siyang passion for education issues. Hindi kasing lakas ng passion niya sa issue ng mga red tagging at saka ng paghahabol daw sa mga komunista na iniimbento nila na malakas pa raw. <laughs> So, maybe she doesn't see this helping her. Kaya that's why now we will discuss these possible scenarios na why she announced that she's running. So like we said earlier, baka nakikita niya hindi vehicle niya ang office of the Vice President, kundi Office of the Mayor ang vehicle niya. That's why uulitin niya yung ginawa ng tatay niya na nakuha niya yung atensyon ng buong bansa through his works sa Davao, and then he won the presidency for that. And then pwede rin na Sara could be nakikita niya na masyadong mainit sa maagang deklarasyon niya or maagang action niya na nagpapakita na she's dead, dead serious in running for president in 2028. Kaya gusto niya maalis muna ang attention sa kanya ng mga kalaban niya at mag-low profile muna siya sa Davao until such time na malapit ang eleksyon. So saka pabalik siya sa limelight. Or pwede rin, nakikita ko, isa pang senaryo ay yung the possibility na nakikita niya na kung si President Marcos ang behind dito sa CHA-CHA, because this week sinabi na ni President Marcos na parang inamin na rin niya na he's also pushing for People's Initiative, kasi sabi niya, huwag natin tigilan yan. Ituloy lang until masubmit yan sa Commission on Election. So that to me is a sign na from the very start, tulad ng sinasabi natin, siya talaga ang behind dyan kina Speaker Romualdez. Kumbaga, tulad ng dati, bala ng kanyon lang, cannon fodder lang si Romualdez. Si Marcos talaga ang behind sa CHA-CHA move na yan. And possibly to, well, baka honest to goodness, gusto na niya i-amend yung economic provision or baka gusto rin niya i-extend yung term niya. So, at kaya naisip ko, baka sa nakikita ni Sara, na dahil si Marcos mismo ang behind sa CHA-CHA, sa People's Initiative, baka mag-succeed ito. Kaya siguro si Sara pinoposisyon na rin sarili niya para tumakbo sa Kongreso. Kasi running in Congress will make her be in the position. Kasi kung mabago tayo, mabago yung konstitusyon para mapunta tayo doon sa federal form of government. After all, yung partido ni Marcos ay partido federal. Kung naging federal government tayo, syempre mag-elect ng prime minister, which is si President Marcos pwede maging ceremonial leader lang. Pero ang may real hold of power ay your prime minister. At kaya I think hindi rin tatakbo si Sara sa Senate because ma-abolish na rin yung Senate kung yun ang kung pareho sa many federal countries na may federal form of government na wala ng Senado at under sila sa Prime Minister at yung mga member ng Parliament ang bumoboto sa Prime Minister. So maybe nililinya ni Sara ang posisyon niya dito. Kaya she's suddenly saying that she's gonna run for a position, and in-address niya ito sa speech niya sa mga Davaoeños. Sabi niya, mangangampanya ako ulit sa inyo. So ibig sabihin, she may run kasi sinabi na nga ni Pulong Duterte at si Baste Duterte, they are not going to run. So posible si President Rodrigo Roa Duterte will run for mayor or for senator. Pero yun nga, kung mag-succeed nga ang CHA-CHA, syempre ma-abolish na rin ang Senado. So baka hindi na rin ang tatakbuhan niya ni Mr. Duterte. Baka ang tatakbuhan niya yung to safeguard and to strengthen their local kingdom, which is Davao. So pwede si President Duterte will run for mayor kasi wala nang makakagalaw sa kanya dyan, and his daughter will run for congresswoman representing Davao, replacing her brother na si Paolo Duterte na parang kwan na rin ngayon, inichapuera na rin dahil sa laki niyang pork barrel ng mga kapwa congressman niya. So these are the possible scenarios na nakikita natin, and this may or may not happen, pero at least we are keeping watch on these issues, and we will be giving you more developments as they come. So for now, thank you very much for watching. Don't forget to share this vlog, and please tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Mucho y mas gracias, and see you in my next vlog.